Malaki ang katanungan ng China sa kanilang isipan. Pero bago tayo magpatuloy, mga boss, pakisubscribe na ako sa aking channel, pakisupport. Salamat ng marami. China, naguguluhan na, malaking katanungan sa kanilang isipan kung paano pinalakas ng Pilipinas ang maritime domain at igigiit ng Pilipinas ang karapatan sa West Philippine Sea. Sabi pa ng eksperto ng Pilipinas, agad gumawa ng regular joint patrol sa West Philippine Sea tulad ng Estados Unidos, Australia, Japan, Canada, South Korea at iba pang nakasuporta sa Pilipinas. Sabi ng isang opisyal, sa nakalipas ng linggo, natuklasan ng militar posibleng joint resupply mission ng ilang mga bansa sa West Philippine Sea kasunod sa banggaan sa lugar ng West Philippine Sea. Noong nakaraang buwan, sinubukan ng China ang resupply mission ng Philippine Coast Guard patungo sa Ayungin Shoal. Humantong ito sa banggaan na sumisira sa BRP Cabra at sa sibilyang barkong Unaizah noong May 2. Mahalaga para sa Pilipinas ang joint patrol sa mga kaalyado sa iba't ibang bansa para mabawasan ang agresibong China sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay ipinagtanggol lang ang karapatan na walang provoking the status quo na ayon sa batas. Ikaw, kabayan, anong masasabi mo sa mga pangharas ng China dito sa West Philippine Sea, kung saan ang ating exclusive economic zone from the baseline 200 nautical miles, dapat ang Pilipinas ang nangangasiwa sa ating 200 nautical miles? Dapat talaga ang Pilipinas ang nangangasiwa dyan, hindi ang China.